Hello guys, isang washing machine, no? Maluwag, maluwag yung belt. Ito yung magandang idea. Kung wala ka mabilhan, simple lang. Makalog-kalog, maluwag. Napakasimple lang, bigyan ko yun ng tip. Tatakbo pa to ng mga 3 months. Ganito lang, oh, baliktarin niyo. Baliktad ko lang. Tapos, ayan. Ito mo, masikip na. Napakasimple lang. Okay na siya. Pwede na labhan.